Pabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito ang inaabangang Abante Tips at paalala para life na kay Bongga. May 31, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magiging komportable ka sa piling ng kasintahan ngayon. Activated ang masayang love life. Purple at 17 sa Rat. Ox naman tayo ay pinakamaswerte today. Magiging exciting ang araw na to. Ikaw rin ang taong generous pagdating sa kaibigan at pamilya. May good health star naman sa family o sa chart mo. Gold at 10 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, magiging magulo ang araw na to at posibleng masira ang mga nakaplano. Pink at 20 swerte sa chart. Rabbit naman tayo, iwasan ang sobrang tiwala sa tao na kausap lamang sa social media. Ikaw ang klaseng tao na mabait at may kabutihang puso. Ngunit huwag kang magpaabuso para tao ay hindi umabuso rin sa'yo. Red at 1 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, may tao magpapaiyak at magpapalungkot ng iyong puso. Iwasan ang madalas na pag-travel sa araw na to dahil accident star dapat iwasan. Maging maingat ha sa pinagsasabihan mo ng sekreto. Green at 8 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, pagkagising sa umaga, huwag kalimutan mag-exercise kahit sa loob na ng bahay. Good health star ay activated ngayong araw. Maroon at 4 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, may mga tao mawawala sa iyo, ngunit may darating din. Magkakaroon ka ng soul searching. Yellow at 15 ang swerte sa chart. Goat naman tayo, conflict day to day, may inggit mula sa kaibigan mo, kaya naman, kaya ka nitong sinisiraan sa ibang tao. Sa love life naman, third party ay activated ulit, white at 11 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, pagdating sa kalusugan, ingatan ang lungs. Pagdating naman sa love life, iwasan muna ang madalas sa tampuhan o hindi nakakaganda yan ng relasyon nyo. Orange at 14 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, magandang kalusugan ang nasa chart mo. Posibleng maging leader ka ng isang organisasyon. Maging aware sa paligid, iwasan na sa scam. Silver at 2 ang swerte sa chart mo. Dog naman tayo, posibleng may travel star pagdating sa trabaho. May money luck star pagdating sa negosyo na papasukin. Hindi mo akalain na makikilala mo isang tao, siya na pala ang the one para sa'yo. Activated din na ang money star ngayong araw. Aqua at 5 ang swerte sa dog. Pig naman tayo, may magandang output opportunity sa chart mo. Huwag na itong sayangin at huwag itong mawala. Isang beses lamang darating ang magandang buhay na pagkakataon na yan. Blue at 13 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa iyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.